So guys, nandito ako sa Max ngayon. So alam natin nung World Cup, nag-sponsor yung Max sa Gilas Pilipinas. Meron nga silang Gilas Meal eh. So nagutom ako, kumain ako ng dinner. Habang nagba-vlog, tapos umiikot-ikot tayo. Tapos nung palabas na ako, nakita ko meron nga pala silang ganito. Gilas Pilipinas Cup. Tignan mo. Own this exclusive Gilas Cup for only two hundred forty-nine pesos. Customers uh, must purchase a minimum of two hundred ninety-nine. Buti sakto kumain ako. <laughs> Sakto kumain ako ng chicken meal, no? three hundred yun. Sakto pala. Kaya pala ako parang natatakam mag-Max. Eh, kasi nung ko pa gusto magkaroon ng ano, ng cup ng Gilas. Ito official to kasi sponsor sila ng Gilas eh. Ayun, yun si ate. O ate, gusto mo sumama sa vlog ate?
Sige po.
Kasama ka. Ayun. Hi ka, hi. Ayan, yung nag-serve sa atin sa Max. Ito yung bibiling ko guys. Magkano to? two hundred forty-nine pesos.
two hundred forty-nine po.
Pero kailangan bumili ka din ng pagkain worth mga three hundred.
Yes po, two ninety-nine.
O, sakto yung kinain ko.
Sakto lang.
Sakto pala yung kinain ko.
Sige po.
O yun, so, tingnan natin na. So, sorry muna natin.
Sige po.
Ikaw na magtanggal. Yan. Iluwagan natin ng konti. Medyo malaki ulo ko eh. Kaya pwede pa sarado. Oh, ayan. Ang ganda oh. Oh, ganda nung cup. Oh, sabay takbo tayo. <laughs> Babayaran pala natin tong cup, nakalimutan ko. Oo nga pala, ah, two hundred forty-nine lang. So yun guys, uh, kung gusto nyo ng ganitong cup, suportahan natin yung Gilas sa Max. Ang Max sponsor yan ng Gilas ng World Cup. So thank you very much sa Max. Bili tayo nitong Gilas Pilipinas. Ito, bibilin ko na to, babayaran ko na. So thank you very much ate. See you po sa next vlog guys. O Gilas Pilipinas sa Max. Suportahan natin. Bye-bye. Yan o, sama sila ate. Hi din sila. Yan, yan. Nagbayad na ako para dito sa cup. Ang ganda ng cup ko, pula. Sakto pa, ang dami kong mga pula ng mga damit, di ba? So, so pula yung nabili. Ito lang ba kulay nito? Isa lang, oh, yun, Gilas Pilipinas. At least off.
Po dito sa Max's Taytay po.
Ayo, sa Max Taytay. Hindi ba lahat ng branch meron?
Lahat po meron.
Ah, lahat meron. O, pero yung iba, dito na kayo dumayo sa Max Taytay. Sa dito lang, malapit sa may Tikling. Ayun. Sukli pa ako ng piso. Oh, so guys, <laughs> yun na, suportahan natin Max, Gilas Pilipinas. Ang ganda ng cup ko, oh, only two hundred forty-nine pesos dito sa Max. So, Max Taytay, dayuhin nyo dito. So bye-bye guys.